Gusto ko pa rin na ano eh, nakikita siya rito. Pwede nga lang, araw-araw dadalawin namin eh. Masama talaga ang loob niya. Kukunin niya kagad ako.
Tay! Good morning, Tay. Ba't napakalungkot naman sa umaga?
May biyahe ako.
Oh,
Kaya lang ngayon hindi, hindi ako bumiyahe dahil masama ang pakiramdam ko.
tinigil niyo po.
Oo. Bukas bibiyahe rin ako. Ano? Oh, kailangan eh.
Tay, ikaw na lang mag-isa, di ba?
Okay.
Ba't kailangan mo pang bumiyahe-biyahe? Ikaw na lang ang mag-isa, wala ka naman ng bubuhayin.
Uh, marami akong ano dito. Mga apo ko dito sa akin. Dito.
Ayon po ba nakakasama nyo?
Oo. Dito ako nagpapakain.
Doon nyo na lang po binuhos sa mga apo nyo. Dahil wala na po si nanay.
Oo. Araw-araw yun dito talaga natutulog. Diyan pa sa higaan ng lola niya. Mahal na mahal niya, lola niya. Masama talaga ang loob niya. Apo ko na yun eh, nawala. Ang lola niya. Kaya, kung pwede nga lang, araw-araw dadalawin namin eh. Kaya lang, dinalaw namin. Wala pa nga yung lapida eh. Binayaran na yun eh. Hindi pa kinabit ang lapida.
Binayaran nyo na po.
Oo, oh, binayaran na ng anak ko.
Tay, ikaw po, ano yung nararamdaman mo? Ano yung namimiss mo kay nanay?
Eh, itong Pasko na to, ah, hindi ako masaya. Iniiwan niya na ako. Eh,
Tay, at least po si nanay hindi na makakaramdam ng sakit, di ba? Wala na siyang mararamdamang sakit. Wala nang paghihirap. Ayaw mo ba nun, Tay?
gusto ko pa rin na ano eh, nakikita siya rito. Ano, nakaupo rito. Pag lumalabas ako, nagpapadyak ako.
May sinasalubong ako. Pagkain.
Ah, pinapasalubungan niyo po si nanay.
Oo. Oo. Pasalubong ako tuwing, ano yan, lalabas ako. Um,
Pag ikaw nag-isip, nag-isip, tay, baka ikaw naman magkasakit.
bahala ng ano na, Diyos sa akin. Kukunin niya kagad ako. Wala akong magagawa.
Tay, sa ngayon po, ipagpasa Diyos niyo na po muna lahat. Diba? Kumapit po muna kayo at maniwala kayo sa kanya. Si nanay, okay na po yun. Ang kailangan niyong isipin ngayon, ikaw.
Oo.
Kasi ikaw ang buhay.
Bagay, wala na siyang problema. Doon, hindi na siya maghihirap.
Yun nga po.
Hindi katulad ng dati na talagang dumadaing sa akin. Ayun. Pero kahit nawala siya, hindi namin siya pinabayaan.
Alam ko po yun, Tay. Minahal niyo po siya, inalagaan niyo, ginawa niyo lahat.
Ah.
Tay, pumunta po ako dito kasi may nagpapaabot po sa inyo. Para daw po may panggastos po kayo kahit papano.
Eh, maraming, maraming maraming salamat pa rin sa mga nag-aabot sa akin. Thank you, thank you sa inyo.
Tatay, two five po ito. And two five po. Yung two hundred po galing kay Ma'am Kimberly from Pampanga, one five kay G N C, five hundred from Noel na Joy H, one ninety-nine Eliza Ocampo, one hundred Ivy Rose.
Maraming maraming salamat na lang ho sa mga nagmalasakit sa akin.